Nanindigan po ang Department of Environment and Natural Resources o ang DENR na bawal magtayo ng kahit anong establishment sa mga protected area kung walang Environmental Compliance Certificate o ECC. Kasunod po ito ng pagsuspinde sa operasyon ng kontrobersyal na Captain's Peak Resort sa Sagbayan sa Bohol po yan. At giit ni DENR Secretary Antonio Yulo Loyzaga, hindi dapat magsimula ng kahit anong construction sa Chocolate Hills kung wala pong ECC. Patuloy nilang iniimbestigahan ang pagpapatayo ng mga resort sa Chocolate Hills na nadeklara na po ng UNESCO bilang isang global geopark. Hindi rin daw sigurado si Loyzaga kung papayagan nila ulit na magbalik operasyon ang Captain's Peak Resort.
We are reviewing the range of violations, no? Because apart from not having an ECC, there are other possible violations, including the potential, for example, for the damage to the environment through the release of, say, wastewater. The geopark, as I mentioned earlier, designation by UNESCO is very strict. If we find, in fact, that our own criteria, okay, is already very, very stringent, this is probably even more stringent as far as we are concerned in terms of the protection of that environment.
Inyo pong napanood kung nasa TV kayo o kaya ay nasa radyo naman ay napakinggan nyo po si DENR Secretary Antonio Yulo Loyzaga. May kasunod pa.
Meron palang kasunod, mga kapatid, nanindigan naman ang lokal na gobyerno ng Sagbayan sa Bohol na hindi sila nagkulang kaugnay sa pagpayag sa Captain's Hook Resort na mag-operate sa Chocolate Hills. Sinabi ni Sagbayan LGU spokesperson Felito Pon sa programang Brunch ng One News na binigyan naman daw ng go signal ng kanilang mga department head ang pagpapatayo ng resort dahil kompleto naman ang kanilang papeles. Pero pagkatapos na nangyaring kontrobersya, nangako sila na mas magiging strikto sila sa pagre-review ng business permit applications. Dapat naman. Sinabi, oo, simula't simula pa lang, di ba?
Dapat.
Sinabi rin ni Pon na may ambiguity o hindi malinaw sa guidelines ng DENR pagdating sa pagpapatayo sa mga protected area. May confusion pala.
I think in the guidelines of DENR first, it has to be revisited by the experts, especially the DENR people, the PAMB. No? The guidelines should be, because to me there is an ambiguity in the guidelines, so it has to be ironed out or revisited and revised. No?